Kukuha tayo ng gulay. Magluto tayo ng gulay. Kasi meron tayong ano doon at yung kaibigan ni, ay, yung mistah ni husband ay dapat dalhan namin ng gulay para maano naman siya. Gagaling na agad kasi nagka-dengue kasi. Kaya naglinis yung husband ko kahapon. Naglinis yung mga kasama ng husband ko doon sa opisina kasama ng husband ko. Kasi ang dami ng lamok doon sa kanila. At ito, dito na tayo sa aming garden. Mamunguha na tayo. Ayan, meron tayong talong pero hindi pa. Ayan, namumulaklak pa lang siya. Ayan, may sili tayo. At itong talong na to, ayan, meron na siya, maliit. May malaki niya, kinuha ko na siya. At ito yung sili natin, oh. Kaya ito, medyo malapit na siyang mamatay dapat. Pero ang ginawa, nilagyan kasi namin ng fertilizer yan. Kasi ang daming, parang mga uod-uod na kulay black kasi. Kaya yon. So ngayon, kukuha tayo ng gulay. Ito kay medyo mataas na siya. Yan, maggulay tayo. Para maging healthy naman tayo. Gamitan natin ng ano, gunting yan. Ayun. Hugasan naman natin yan eh. Ang taba-taba ng ano namin, no? Oh. Ang taba-taba niya. At saka, meron din kaming bird's eye. Ito yung paborito ng ano talaga, oh. Ng mga itong ganitong kaliit na mga sili. Tsaka ito yun, oh. Ayan. Ito yung tawag na bird's eye. Kinakain ng mga ano lang, mga ibon. At dito, meron, oh, ang haba na ng ating ito, ang tataba ng ating gulay. Itong ating alugbati. Tapos, itong ating, ito, oh, ito, to. Yun, bata pa siya. So, gagawin natin yan is gupitin natin. Ating gulayin. At ito, meron na tayong pangtanim. Ayan, maggulay tayo. Tsaka, ay, yung saluyot, oh, medyo malapit na siyang masira. Ayan, oh, siguro may nakatira. Ay, may nakatira dito sa ilalim. So, kukunin natin yan para hindi anuhan, tirahan ng ibang, ano, insekto. Oh, ayan, oh. Ayan, may bago na naman. Ito na yung okra na kuha ko. Konti lang yung anuhin natin ngayon. Gulayin. Para magkaroon lang ng sabaw yung hahatiran namin na nagka-dengue. Ayan. Ito, ito. Kuhanan natin to. Kasi para, ano na siya. Para tataba. Ayan, oh. Dito na tayo mamitas.
Ayan, ito yung anuhin ko. Alam nyo ba, nung kabataan ko, ayaw na ayaw ko talaga ng gulay. Pero nang habang nagkaedad na tayo, edad ko lang naman nagkaedad, pero yung height ko ay hindi. Ayan, talagang gustong-gusto ko na ang gulay. Kumbaga yung hinahanap ko na yung lasa ng gulay na pag yung sabaw na medyo matamis-tamis. Ayun. Yung lalo na pag fresh na fresh yung gulay na lulutuin. Ayan, konti lang yung ano natin. At ito, kukunin na natin to. Yung isang kamatis. Ito, nalulungkot yung husband ko nito. Kaya nung nakarang araw, pumunta kami ng circle para maghanap ng kamatis. Kasi ito, nalulungkot na siya kasi ito, malapit na daw mamatay. Kaya ito ngayon, nakabili kami ng, ito siya. Tapos, ito, ayan. So, madami na. Hindi na namin kailangan na bumili pa sa palengke, diba? Lalo pa pag medyo may kalamidad, ayan, pinitas ko na. Pag may kalamidad, talagang hindi maiwasan magtaas yung presyo. Kasi, talaga namang masasalanta at matutumba kasi yung mga puno, 'di ba? Ayan, konti lang muna yung gulayin natin kasi meron naman ulam na doon. Ito na yung pinitas ko kanina. At dagdagan natin ngayon ng ano, ng malunggay. Ayan, dito ko muna ilagay. Hugasan lang naman yan mamaya eh. At syempre kukuha tayo nga ng tanglad. O, saan ka pa niyan? Kulang na lang sardinas ang itanim namin dito para hindi na talaga kami bibili. Itong lemongrass or tanglad na to, talagang double purpose yan. Pag halimbawa may ka at ito ay lagain mo lang. Yan oh. Oh. Tsaka may malunggay. Oh. Marami na tayong magagawa niyan mga Mars. Kuha tayo ng malunggay ha. Dahil hindi na natin kailangang bumili pa sa bayan. Ayan oh, ito yung sili na ano na namamatay. Kaya nalungkot yung <laughs> husband ko. Naghanap kami ng sili doon kahapon. Anong sang araw, wala kaming na ano. Dahil yan ang peste talaga oh. Ayan oh. Yan ang peste talaga oh. Ayan. Ayan oh. Yung itim na yan, yan talaga ang peste ng mga halaman namin. Pagka mayroon kayong mga halaman na may ganyan mga Mars, kunin nyo na agad yan. Ayan oh, ayan oh, ayan oh, sila dalawa oh. Ayan oh. Ayan. Kunin nyo agad yan dahil mamamatay, panigurado yung halaman ninyo.
At dahil nakapamitas na tayo, ito na yung napitas ko. Alam nyo ba, mandami na nito paglulutuin. Lagyan ko lang to ng ano, kaunting daing. Bites na yan. Ang sarap na nito. Kahit ganito ka konti lang to tingnan, pero ang dami na pagmaluto. Tsaka sarap ng higop ng sabaw. Tapos lagyan natin ng sili. Iba talaga kasi pag magkaedad ka na, gustong-gusto mo na yung mga ano, mga healthy na mga pagkain. At dito na tayo. Maghahanda na tayo nito kasi mamaya tanghali, pag uwi ni hubby, ni husband, ang ihatid na niya doon sa kanyang mista na nagka-dengue. Kasi wala dito ang family. So sino pang magtutulungan, magkamista lang din, di ba? Kaya nga magkamista eh. Yan. Dahil kahapon naglilinis sila doon sa playground ng opisina. Meron siyang nadala na ano. At ito, ihalo natin to. Meron pa naman ako doon na nabili doon sa Quiapo last day. At yun din, ihalo ko rin siya. Pero parang madami ng patola. So ito na lang isa, konti lang. Kasi ako lang kakain, tsaka si husband. Yung mga bata hindi naman eh. Kaya tara, magluto na tayo mga Mars.